So guys, dito na tayo ulit. Okay, te, bye-bye, te. Ito lang bayan naman. Avocado lang binili. Kuya, wag ka dyan mag-ano ah, sampalin kita. Ay, kuya.
Hindi halata. Ano? Kaya na pinsan mo.
Kuya, bilisan niyo, magsasarado na po ako.
Ano Carmen?
Ay, ate, wag ka dyan puro ikot. Los, si ate. Hampasin kita kay ate. Te. Te, punta na dyan, te. Oh. Thank you, te. Diba masunodin pala si ate?
Uso yung feeling pogi.
V20 na. Okay, punta tayo dito. Wow. Oh my God. Oh my God. What the fuck? Oh my God. Shushu abe. Parang hindi ka naman ano. Ay, bawal pala yun.
Nakakasawa ka. Nakakasawa.
Smile. It's
Me.
I win by you.
I
Ha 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 ha. It's me. I win by you.
I
Ha ha. Wag na lang talaga. Yan, binigyan tayo ng Lunar Pass. Sana man, hindi naman ito mabura mamaya.
Anak iihi.
Trust.
Umiihi siya.
And guys, so magbebenta tayo ng Black Earth. Ay, wag na lang. Ay, sige na muna dito. Ito muna.
Mm.
Okay, tara. Ay, ba't umikot talaga? Di ba bawal dyan dyan? Sarap natin lagay, syempre. Grabe nga to. Nasa Wonder Bread? Ayun pa binili ko. Mamaya na tayo magtinda. Dahil nag-aayos pa tayo.
Yun, guys. Life is the last night. Life is the...
Ang jigo.
Sakit naman.
Meow, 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 meow.
Mas nagiging maganda yung pogi.
Ayun. Lo.
Pangit kaya purple.
1, 2, 1, 2, 3.
Ang ganda. Sa iPhone 16 na meron yun eh.
Yep.
Yung filter na pwede mo i-contrast ang
Let's go, guys. Let's go, Camboy! Dang it. Dang it. Huwag na lang talaga.
Ang ganda ng pangit feeling ko.
Ay, parang kikim, fem, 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 pero, woo!
Apply lang ano.
Te, wag mo akong banggain. Guys, may kukwento ako sa inyo. Unang araw, sa unang araw, nag-isang unang araw, tapos ang unang, joke lang.
Last tayo dito. Ako ba naging
Huwag lang talaga. Ay, Wonder Bread pala eh.
Pili ka dito. Pili ka dito.
Ito na nga.
Dito.
Peanut butter na tayo ulit.
Wala akong pipiliin.
What if ay nagkakang business natin?
Wala. Ayun, ang pogi. Ang pogi niyan, te. Ang pogi niyan, te. Tingnan mo. Kamukha niya yung sa Squid Game. Yung 4, 5, 6, yung pinaka, yung naglaro nung nakaraan sa laro ka ulit. Ito yung kamukha niya.
4, 5, 6. Ayun.
Di ba? Yung parang ano, yung sumisilip.
Nakakatuwa.
Huwag kayo maingay! Huwag kayo gagalaw!
Huwag kayong gagalaw!
Di ba naman naman Ikaw, pinagalitan tayo nito.
<laughs> Siyempre, pinaalam ni Raha. Pinaalam.
Patay.
Huwag kayong gagalaw! Pre, mas natatakot ako sa'yo. Takpan mo yung bibig mo, delikado yan.
Ay, kagaga.
Di ba ganun yun, guys? Nakakainis ang aking
Pati yung ako pa.
Ma.
<laughs>
Life is the last night.
Nababanas ako dito sa mga laruan niya.
Life is the last night.
Nagpapakawad ako para ma-upload yung ano, yung may na, para mag-crush lang tayo, para mag-crush.
Takting yan! Ba't ang dami kong...
Pangit.
Ba't ang unti ng tubig? Need ko ng tubig dahil malaking profits yan.
Ano ba yung ano, babakla?
Wala niyo yan, profits na yan.
Ay, bakla lalaki.
Tubo, tubo, pwede na.
Nakainis ako dun. Naka-follow pa rin ata ako dun eh.
Kainis nga.
Kasi ang cute niya.
Ay.
Hindi na.
Eh, be mine.
Be my Alka.
'Cause you can hold my baby. Sipain ko. Let's go. Joke lang. Tama na, baka malamog yan.
Maybe
Yan na natin yan mabenta.
like this
Ala. Ala.
Ay, shit.
Bakit?
Gold.
Ala. Ay, ito pala yung jowa, diba guys?
Diyan totoo.
Din yung
Ay, oo, totoo. Ang
Hindi.
pinapakita.
bobo inggit mo, hindi totoo, te. Nakakalat ang putik. Posible yun.
Wala ko kayo sila minsan, totoo.
Salamin, salamin, salamin sa tingting na aking.
Totoo yung ganyan, pero hindi yung may ganyan pati buo pa. Pag ganyan, te, dapat naka, ano na yun, kalat-kalat na yung buto.
Katakot.
Kasi sobrang lambot na yun. Yung ganyan, tignan mo, buo pa yung telo, ang linis pa.
Ba't walang Aqua Pure?
Naniniwala ka ba dyan? Te, ganyan, oh, ang linis ah.
Nasaan Aqua Pure?
Gago, alam nga dudumi, sino dudumi dyan?
Natural na sa loob, ti, aalikabok.
Hindi, hindi.
Oh.
Hindi. Wala talagang ano dyan.
Yung ibang part dumumi, pero yung iba hindi.
Oo, may ganun din.
Pero dyan totoo, wala talaga totoo. Pag
Ay nga pala.
wala tayong peke eh. Saka kung ano yun, nakaganyan lang yung bato, eh, din dami na nakakita nun. Ang bobo lang di makakita dyan.
Bakit ang OA ko?
Ate, paano pag dati iniisip ko pag parehas tayo naka-iPhone 10. Feel ko meron tayo lagi na sa mga
Ayun na. Open na guys.
Kaya ano pipiliin mo, te? iPhone 16 o magkakotse.
iPhone 16.
Tapos marunong ka na magkotse.
E di coach na talaga.
Ang kotse na lang ako.
Ano?
iPhone 16 o kotse.
Kotse. Mas mahal kotse.
Oo, mas gusto ko rin kotse. Tsaka pag nakakotse ka lagi ka makakilala ng mga kaibigan mo.
Uy, wag na kasi kumanta. Nagwa-world record ako dito. Thank you, tayo. Ang pangit ng mukha niya. Ba't parang sila ng mukha ba? Ay, sorry naman, te. Sumampas ta, ha? Huwag mo akong hamunan. Ay, sorry.
Bait yung pink eh. Yung blue hindi. Masama yung blue. Yung si Haji Nanonood ako ng mga sa live ng mga naglalaro. Ang ganda ko. Masama rin yun.
Gogo!
Yung mabait dyan.
Mukhang ang Yaman niya ko. $100.
Alin?
Yung pera niya.
Di mo na suklian.
Pake ko.
Huwag mo na suklian, G. Kung mayaman na siya.
Si Speed. Kala ko si Speed.
Maganda yung pera. Ba yan? Asan pa yun?
Ra! Ra! Ay, hindi ko napapansin na. Tignan niyo yung pera ko, guys. Sino naglalaro nito? Ora, tignan mo pera ko nga, no. Lo. Baka yola, dinuraan ko nga, no.
Ay, hindi. Pero magiging masama yan kasi ano, pinatay niya. Maganda din
Eh, paulit-ulit na kayo, ah, di ba kayo nabubusog? Joke lang, magkakamukha sila. Talaga sila, naiinak. Di. Basta yung sound check, guys, naiinak. Record lang naman ito, hindi makikita. Joke lang. Hindi talaga ganun. Ay, gusto niyo latsaw? Tong ik talaga ni Kuyan.
Wala na ang bakas.
Ha?
Pero papakita ko na lang kita bukas meron ulit dito. Tapos meron ulit dito. Guys, palagay ako dito tayo. Dito. Charot lang.
Mukhang 3 pesos yung hinulog niya. Ba't magkamukha kayo ba? 64. Ma? Pa?
Ano?
Pahingi ako dos.
Wala akong Pera.
Piso.
Wala na.
Dos. Talaga. Te, pahingi dos, ah.